Good afternoon, guys. Merry Christmas! Kahit medyo malungkot tayo gawa ng ang Christmas natin ngayon is nag-iisa lang. Unlike before, tayo talaga yung as in parang bida-bida ba? Bida sa pamilya, bida sa lahat. Kasi nga tayo yung nag-aasikaso para maging masaya ang pamilya. So, nakakapanibago na ito Christmas natin ngayon is nag-iisa lang. So, well, ganito talaga ang buhay. Ginusto ko to eh. Kaya, laban lang. Ginusto ko to kaya kakayanin ko pa. Tsaka, tingnan mo man yung rice ko. Di nyo ba napansin yung rice ko? Two colors. Pero sabi, grabe talaga, lagi ako unlimited sa kanin. Pero hindi ko naman nauubos yan. Konti lang dyan. Tinatago ko lang yan eh. And, eggplant. Eggplant dito eh, in air fry. Air fry na eggplant. And yun lang. Yan yung fruits. Meron ako strawberry, grapes, kiwi, and orange. Yung rice namin kasi dito laging may maulam na. Kaya additional na lang yung mga ganyan, no. Ayun. Ilang ano na lang, ilang oras na lang para masalubong ang Noche Buena. Dati busy-busy tayo pero ngayon wala eh. Ganun talaga. Ganun ang buhay. Nakakamiss lang kasi nakasanayan ko kasi. First time ko talaga nahiwalay sa kanila as in ng ano. Kahit saan-saan man ako nakakarating sa Pinas. Pero pagdating talaga sa ganito occasion talaga nasa family ako. Ganun talaga eh. Ganun daw yun pag walang asawa. Pag wala daw ka asawa. <laughs> Sabay, wala naman talaga ako asawa. Pag wala daw asawa na sa family, ganun talaga ako. Kaya yun, sabagay kahit yung mga kapatid ko, kahit may mga asawa yan, nasa bahay talaga. Lahat sama-sama kami. Kaya yan. Yung aking lunch ngayon, guys. Yun yung pang-Christmas ko dito. Christmas. Merry Christmas, everyone! And good evening sa inyong lahat.